Hi guys, good morning. So, for today's video, kasama ko si Mama. Mangko kaming pako. I-steam ko, tapos butangan salag. Ano to? Iaano? Isasalad. Well, Mama, Mama. Sino naman katunay para kala ko si Lap, nagsunod man. Kadakul iding pako eh. Ito sa may puro. Diyan kami ito iukuan pako. Tapos, pilaga sana kadto, pibutangan salag. Ming itlog maalat, tas kamatis.
Kuan mo man si mama mo. Magkuan ka man.
Oo, tol. Kadakol na naman iding kwa. Pahan ka? Giba ka na naman.
Taka din payong mo yo. This, this, this.
Sula. Sula. Senyor, may sunod ka to?
Hindi. Di.
Ha?
Yun na si mama, nag-iba na.
Sige ta mag-agi, Ma. Pag ito sa may kikwa, kain ito.
Tobias.
Oo.
Mangayat nga kita ito.
Kaliko eh. Ki Tobias. Makiayat kaming pako. Kami sa may dam nag-agi. Kita mo kan labing awas na kan pigitanuman kan mga mais. Dakul yan mga mais nakatanom. Mga mais kaya nakatanom yan. May mga kwa, gulayon. Di naman nagatanom idi sa kwa, ano, Ma? Sa Tio Dansong. Na. Kasi na sinra nagtanom, di naman. Oo. Di man nagpakita si Vulcan. Abing kwa kaya lang dagom naguran-uran na di kami na eh. Kaya da man, di mo man siya makikita, wana.